Kung gusto mo ng generic na sinturon, gusto ko ng Hermes na sinturon, syempre magkaiba presyo. Wala pa naman akong sinasabing mali dito eh. Gusto ko lang ilabas kung kasama ba to sa core at kung magkano yung unang sinabi sa inyo ng Hilmarc's na kaya nila for the facade as designed. Ginawa nyo, kinompute-compute nyo yung ano eh, di ba? Yung ilan ng empleyado, ilan ng departamento. So hindi nyo alam yung isang departamento, tatlo pala director. Yung isang departamento, isa lang ang director. Yung isang director, ang kaharap niya, computer lang. Yung isa, kaharap niya, twenty tao. Kaya nung in-inspect ni Senate President at kinausap, si Senate President, tatlong linggo umiikot dito, bawat floor. Nakita ko mismo. Kinakausap niya yung empleyado, tinignan niya yung plano. Kaya nagrereklamo sa kanya. Na boss, paano nangyari? Ang laki-laki ng building, mas maliit pa opisina namin paglipat. Kaya tayo panay revision, di ba? Kasi pinag-usap nyo ang Senate at saka ang contractor after D A E D.
Good afternoon, everyone. Uh, yung one point six billion po, sir, is yung budget, uh, yung budgetary cost amounting to one point six billion is not only for the uh, facade sand baffles, but also for all the remaining facade works that
Ma'am Banasan, wag tayo maglokohan. Yung sinasabi niyong facade na kasama yung lattice at sand baffles na one point six, yun ang canvas ni Mister Molano.
uh,
Yun ang canvas niya. Way before that, nagbigay sa inyong Hilmarc's kung magkano, na malayo yung presyo.
As uh, Your Honor, yung kasama po sa sa one point six ay kasama po yung ano, yung uh, glass railings kasi ng uh, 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 actually, sir,
Ma'am, kung ano mang kasama, 'di ba?
okay.
Ku- Kung gusto mo ng generic na sinturon, gusto ko ng Hermes na sinturon, syempre magkaiba presyo. Wala pa naman akong sinasabing mali dito eh. Gusto ko lang ilabas kung kasama ba to sa core at kung magkano yung unang sinabi sa inyo ng Hilmarc's na kaya nila for the facade as designed. 'Di ba? Meron binigay sa inyo na amount, it was less than one billion. Tapos i-present nyo sa amin yung one point seven, one point six. Wala pa tayo doon sa one point six, bago lang yun eh. twenty twenty-three lang yung bago eh. Matagal na binigay yung ah, less than one billion, di ba?
Ah, yung nine hundred million po is yung facade sand baffles lang po.
Oh, yun.
Yung one point six po kasi na binigay namin for budgetary cost ay hindi lang po yon yung budget, uh, yung budgetary cost for facade sand baffles. But also, in-include na namin doon yung sa louver windows natin sa may roof deck, yung aluminum uh, framed glass doors natin sa may canopy at back.
I, I will get to that.
Yes.
Kasi sa inyong, ah, ah, you did not submit to us yung ah, B O Q nyo, di ba?
Did you submit the B O Q, Usec? Hindi, di ba?
Um, as dun sa ano po namin, dun sa sinubmit po naming budgetary cost estimate, meron po kaming breakdown doon.
Hindi, iba ang B, iba ang B C E, iba ang B O Q.
Um,
Malayo na tayo. Dapat nung start pa lang ng project, may B O Q na kayo, di ba? Oh, Mister Molano, meron ba tayong B O Q nung stinart nyo yung project?
Uh, uh, Your Honors, uh, sa design and build po, wala pong uh, bill of quantities.
Eh, paano ka nag-variation order kung wala kang B O Q?
So, mag
Di ba in accordance with the law, titignan mo yung B O Q?
Opo, ah mag ah, ano po yung, kasi design and build po ito, wala pong detailed,
Oh. Ang design and build may B O Q.
wala po.
After the D A E D, dapat may B O Q ka.
May B O Q pag nagawa na po ng D A E D.
Yung D A E D. Oh, so after the D A E D, may B O Q kayo.
Opo, nag
Oh, you did not submit to us.
doon na doon na sa doon na po sa ano sa
O kaya nga, so paano ko titignan kung may salamin na nakasama sa eight point nine o wala kung hindi nyo ibibigay sa akin yung B O Q? Yun ang punto ko. So mag-a-argue tayo ni Miss, uh, sorry, Miss Banasan kung bakit nine hundred lang ang sinubmit, ito one point six, na hindi naman galing sa Hilmarc's yung one point six, eh hindi nyo naman ako binibigyan ng B O Q. Oh. So anong malay ko? Di ba ang salamin sa labas ng building kasama na dapat sa eight point nine yon? Oh. May shell of core, may shell and core ka ba na walang salamin sa labas? Oh. Included na nga sa phase one. Pero dun sa one point six million na sinusubo nyo na gusto nyong pirmahan ko, meron na naman salamin. Kakasabi lang niya, ma'am. Kakasabi niya lang yung salamin. Oh, glassworks nakalagay.
ah, sir, ah, Your Honor, yung sa ano po kasi, yung sa phase one po kasi, D A E D yung version natin doon.
Mm.
Ah, pagdating po dun sa budgetary cost estimate, ah, nagkaroon na po tayo ng um, proposed ah, revised D A E D dahil sa mga um, Senate-initiated na ano na revisions. Ngayon po, yung sinabi ko po kanina na aluminum um, aluminum frame glass doors ah, ah, at canopy ah, sa may P A C ay part ng revision yun, sir. Kaya naipasok na siya dun sa um, budgetary cost estimate.
Kaya, kaya nga, kung sinagot nyo lang akong diretsyo na nine hundred million yung sinubmit niya, edi yun nga, yung unang option, yung kay Senator Ping, nine hundred lang yon. Tapos ngayon, yung bago, yung bago ako mag-take over, one point seven. So sinasabi nyo nga revision eh, di ba?
Um,
Hindi pa approve yan, di ba?
ah,
Hindi pa natin binibid o ninenegotiate yan, di ba?
hindi pa po, sir.
O kaya ko nga nire-review. Eh paano ko ire-review kung hindi nyo sasabihin sa akin, sir, dalawang facade ang pwede dito.
Yes.
Pwedeng nine hundred million na facade, pwedeng one point six billion na facade.
Kaya nga nire-review, eh, di ba?
Yes, sir.
Oh.
Um, actually, sir, last year, November twenty twenty-three, nagbigay po kami ng, ah, may letter po kami kay Senate.
No, no, no problem, ma'am. Hindi ko pinangungunahan yung desisyon ng predecessors ko, nire-review ko. Hindi ko mare-review kung hindi nyo aaminin sa akin na dalawang options ang binigay sa Senate, nine hundred million at one point six billion. Yun ang sinasabi ko. Kaya kung magtatanong tayo, di ba, bigyan niyo ako ng diretsong sagot. Kaya nag-iisip yung iba kung may tinatago dito. Wala ako sinasabing anomalya o irregularity dito. Ang sinasabi ko, sabihin niyo sa amin lahat. Kasi nga, bago na ang Senate President, bago na ang majority, i-present ko sa kanila. So ayan, si Senator Padilla, ipapakita ko, sir, ang nine hundred million, ganito ang pasad. Ang one point six billion, ganito ang pasad. Eh kung sasabihin ni Senator Padilla, ang boto ko, ibigay nyo na lang yung seven hundred million sa classrooms, maganda na yung nine hundred million. The decision namin yon. Pero kung hindi nyo aaminin sa amin na meron nine hundred million, akala namin yung one point six billion lang. O, so babalik ako sa tanong ko, can you submit to me the B O Q after D A E D?
Yes, Mister Chair.
Yeah.
Submit po namin lahat.
Okay. Ito tanong ko po sa inyo, how could we have avoided those revisions? Hindsight, looking back at all these papers na tinambak nyo sa opisina ko, avoidable, di ba? Yes or no?
Um, sir, ah, sa totoo po, ang ating design revisions hindi po siya na-foresee kasi ang i-ano ko lang,
Okay, I'll correct you there. So your answer is no. So your answer is that we couldn't have avoided it.
no po.
Okay, now this is my next question. If you made all the revisions before D A E D, may V O ba yan at meron bang bayad? Wala. Pati E O T. Wala, di ba? Before D A E D, di ba? Oh, pero hindi nyo kinausap ang Senado before D A E D eh. Kinausap nyo after D A E D eh. That's why nagka-V O ng eight hundred million. That's why nagka-E O T ka ng uh, napakalalaki. Oh.
Your Honor, ah, pwede pong i-explain ko po yung side naman po.
No, this is very technical.
Okay.
That's why it will be very simple.
Yes po.
If this was a private project, my project manager would have told me, mag-usap muna yung kliyente and yung gagawa ng design before D A E D.
Opo.
Because before D A E D, wala kang E O T, wala kang redesign fees. Kasi wala pa nga yung detailed uh, architectural and design fee. Eh. Uh, can, can I, ito, sinunod nyo ba to? O dumiretso na kayo from concept to construction uh, documents?
Kahit sinong ano architectural school, kahit anong engineering school puntahan nyo, kahit sinong contractor ngayon puntahan mo, yan, yan ang sasabihin sa'yo. Nanalo yung A E COM sa concept, pupunta ka muna sa schematic, sa design development, kakausapin mo yung end user, tapos pupunta ka na sa D A E D. Kasi paano ka makakagawa ng D A E D? Hindi mo naman kinausap yung gagamit ng building. Oh. Ang ginawa nyo, kinompute-compute nyo yung ano eh, di ba? Yung ilan ang empleyado, ilan ang departamento. So hindi nyo alam yung isang departamento, tatlo pala director. Yung isang departamento, isa lang ang director. Yung isang director, ang kaharap niya, computer lang. Yung isa, kaharap niya, twenty tao. Kaya nung in-inspect ni Senate President at kinausap, si Senate President, tatlong linggo umiikot dito, bawat floor. Nakita ko mismo. Kinakausap niya yung empleyado, tinignan niya yung plano. Kaya nagrereklamo sa kanya. Na boss, paano nangyari? Ang laki-laki ng building, mas maliit pa opisina namin paglipat. Kaya tayo panay revision, di ba? Kasi pinag-usap nyo ang Senate at saka ang contractor after D A E D.
The new Senate Building Project. Located at the Navy Village, Fort Bonifacio, passing Tamo Extension, Taguig City. The project has a lot area of eighteen thousand three hundred twenty square meters, building footprint of thirteen thousand seven hundred fifty square meters, and total floor area of one hundred thirty-one thousand five hundred seventy square meters. This project covers the design and construction of the new Senate building. The building is composed of three-level basement parking and four towers of eleven stories each to be built with a combination of reinforced concrete and structural steel frame. The building structure is designed to be the last building standing with an importance factor of one point five, similarly applied to other lifeline structures such as bridges and ports. It features an iconic architectural design, modern security features, up-to-date audio-visual systems, green materials and equipment, twenty-four hour standby fuel reserve, building management system, and et cetera. The construction of the new Senate building will realize the institution's longtime vision of having its permanent home dubbed as Bagong Senado sa Ikalawang Siglo. Truly a landmark edifice that is green, secure, functional, and iconic. First of its kind in terms of scale and design, with modern features and facilities befitting the institution it represents. Notable is the building's design of openness at the ground floor landscape to public access, symbolizing the institution's readiness to hear the people's grievances and to act upon promptly. As of June twenty-fifth, two thousand twenty-four, the actual accomplishment of the new Senate building project is seventy-seven point seven two nine two percent, with a positive slippage of zero point three three nine nine percent for Phase one, while the accomplishment for Phase two is nineteen point zero six seven eight percent, with a positive slippage of zero point one one seven two percent.